Magkano po ba yung kuha po natin per square meter ng ating pagtatiles dito sa CR? So kapag ganito po, unang-una po natin tinitingnan dyan, i-consider natin is kung ano po ba yung size ng tiles na gagamitin natin. Kung mapansin nyo, yung ginamit po natin dito is mga 40 by 40 siya. 40 by 40 dito sa walling, 40 by 40 din po sa flooring. Ano po. Yung iba naman po nito is mga kalimitan 30 by 60 sa walling, 30 by 30 sa flooring. Ano? So pwede naman pong 30 by 60 din sa 30 by 60 din po sa flooring. Ano? So meron po diyan, meron din po tayong nagawan na yung ginamit natin sa walling is 60 by 60. So 30 by 60 po sa flooring. Ano? So kapag ka ganito po ng mga 40 by 40 yung ating mga ginagamit or 30 by 60, so yung kuha po natin dito is 350 per square meter. Yung computation po natin is walling and flooring. Kumbaga ito total po natin yung area nitong walling at saka yung flooring. So isasuma total po natin yan, then yung kuha po natin dyan is 350 per square meter lahat. Paano naman kung halimbawa yung mga ginagamit natin is mga 30 by 30 lahat, sabihin na po natin 30 by 30 or 20 by 20, mas mataas na po siya sa 350. And kung halimbawa naman po mga 60 by 60, ano, so kumbaga 60 by 60 na yung ginagamit natin na pag mga wall tiles, mas malaki po yung tiles. So pwede po natin liitan, ano po, so pwede po natin kunin niya ng 320.